So ayan, ang daming bunga ng pomegranate natin. Ayan oh. Ayan, lalaki na nila oh. Ayan. Daming bunga. Ayan oh. So effective yung pinagkat natin dito. Ayan, kinat natin siya dyan. Tapos nung lumaki na to, dito na siya namulaklak. Ayan. Magre-red pa to. Ayan oh. Tapos may ano pa. May bulaklak pa siya oh. Okay oh. Tignan niyo yung kinat dito. Ayan oh. Kinat lang siya dito noon. Tapos ito na yung lumaki. Diyan naman nagbulaklak oh. Ayan. So itong potash naman, isang latang sardinas ulit na ganito. Tapos lagay ulit natin dito. Potash. So topic natin today is kung paano pabungahin itong pomegranate. So itong pomegranate na to is more than a year na. So kailangan natin siyang pabungahin kasi hindi pa siya namumunga. So based on my research, kailangan mo nang i-prune ang pomegranate. Malaki na siya pero wala pa siyang bulaklak. So ayan. So ito yung complete fertilizer. Tsaka ito naman yung 0016 na sinasabi nilang potash. Yan ang iaabono natin ngayon sa pomegranate na papabungahin natin.
So ito yung first step na gagawin natin. Kailangan mag-pruning muna tayo ng papabungahin natin. So bali ito, kailangan i-prune natin dito. Ayan. Para dito, kapag na-prune to, ito yung pagsisimulan niya ng pag-uusbungan niya na parang ganito. So kapag umusbong siya ng parang ganito na siya, dito magsisimula yung bulaklak ng pomegranate. So kailangan, before tayo mag-prune, kailangan maglagay tayo ng fertilizer na 111-14 bago mag-cutting, bago mag-pruning. So ito, ayan, ito. Ang pagpo-prune dito ay, makita nyo ito, meron na siyang ano dito, medyo magulang na tumubo. So dito i-prune natin. So ang pagpo-prune ay hindi dito, kundi dito. Ayan. Itong branches na to, ito na yung isa sa pagsisimulan ng flower niya. Tapos ito naman, dito ka pwedeng mag-cut. So magbigay ka ng dalawang shoot, 1, 2, 3, para uusbong dito yung pagmumulan ng bulaklak. Ayan. So ito. So ganyan. Katulad nito. So matanda na itong ano na to, kailangan i-prune to. Yung tangkay na. Ayan. Tapos dito sa pinakababa niya, kailangan linisan natin. Tanggalin natin tong mga unwanted shoot na hindi naman nakatulong sa pamumunga ng isang pomegranate. So ito, kailangan tanggalin na natin to. Ayan. Ayan. Pansin nyo ito. Hindi na siya, yung mga part na hindi na mamumunga, yung part na napakababa na at hindi na nakakatulong sa pagbunga, tanggalin na natin. Ayan. Ang age ng puno na to is more than 1 year na. So kailangan mapabunga na natin ngayon.
So before tayo mag-apply dyan ng abono, kailangan cultivate muna natin tong part na to. Ku-cultivate natin siya, tapos then proceed tayo ngayon ng paglalagay ng fertilizer dyan. Yung lalagay nating fertilizer is mas mabilis makaka-absorb pag nilagay natin siya sa tubig. 16 liters na tubig, isang latang potash at saka isang latang triple 14, ihalo natin dyan. So before mag-pruning, naglagay na ako dyan ng triple 14 na 16 liters na timba. Tapos dyan ko binuhos. And then, ngayon, after mag-pruning, maglalagay tayo ngayon ng 16 liters na potash. Is paghaluin na natin dun, triple 14 and potash. So ito, kukultivate muna natin. After natin siya makultivate, dyan natin ilalagay yung fertilizer. So itong complete fertilizer na triple 14, isang latang sardinas na ganyan. Yan. Kahit anong klaseng latang sardinas. Tapos ilalagay natin sa 16 liters na tubig. Yan. 16 liters na timba. So itong 0060 potash, isang latang sardinas ulit. Tapos ilagay natin ulit sa 16 liters na tubig. Paghahaluin natin to. Saka natin haluin. So ito na yung nahalo natin. Saka natin ibubuhos dito sa may puno niya. Yan. Antayin natin ma-absorb ulit bago tayo maglagay ulit. So ayan, meron ng mga flower na umuusbong. So ganun ka-effective yung nilagay nating triple 14 and potash. So marami pa siyang sumusunod na mga bulaklak. Ayan.
Ayan, tulad nito. Ayan. Bubuka yan. Ito yung parang start niya. Yan yung start niya. Tapos gaganito yan. Pag nag-bloom yan, obserbahan natin kung magtutuloy yung bunga niya. So, ganyan. Tulad ng, yan yung pruning natin. Tapos, ayan. So, dyan nagsimula yung bulaklak niya. So, after a month, 3 months, ito na yung mga bulaklak niya, nabuhay na siya. Ayan. So, ganito na siya after 3 months. Dami niyang bunga. Ayan. So, napaka-effective pala yung ginawa nating triple 14 na nilagay. So, ulitin ko lang. Before ka mag-pruning, buhusan mo muna siya ng isang latang sardinas at 16 liters ng tubig sa isang timba. Then, after mag-pruning, maglagay ulit ng potash and triple 14. Side dressing siya. Lalagay sa puno niya. So, ayan. Napakadaming bunga. So, ganun ka-effective po yung triple 14 and potash. Complete fertilizer na triple 14 at saka 0060 na potash. So, ito. So, halos lahat ng mga kung saan ka nag-cut, nag-pruning, katulad nito, na-cut dun. So, dyan yung maraming part na bunga. Yan. Medyo malalaki na rin siya. Yan. So, 4 na beses kong ginawa yun, once a week, yung potash at triple 14. So, ganito yung effective na nangyari sa kanya. Yan yung bunga niya. Dami siyang bunga. Ayan. Ito. Tsaka nandun pa sa taas.
So, meron pa rin tumutuloy na bulaklak. Ayan. Bubulaklak pa rin siya. Bali, kulay red yung variety na to galing Vietnam. Itong buto niya. Dahil kinuha ko lang yung buto niya from Vietnam. Tapos tinanim ko dito sa Pilipinas. So okay pala. Ganda. Ayan, napakadaming bunga. Yung laman niya is red. Pero sa susunod na video, pag magpipitas tayo, bali ngayon, 3 months na siya ngayon na simula nung nag-fertilizer ako. So bibilang pa tayo ng ilang buwan siguro bago, siguro mga 2 months bago mahinog pa to. From now, yun yung tansya ko. Ayan, dami. So yun lang, thank you.